Binaha ang malaking bahagi ng Metro Cebu ngayong araw ng Miyerkules, Hulyo labing-sais, dahil na din sa malakas na buhos ng ulan sa buong maghapon. Makikita sa ilang video post sa social media ng mga netizens ang talampakang baha sa iba't ibang bahagi ng Cebu kung saan binansagan pa ito ng ilan na resort at ocean dahil sa taas nito at may kasabay pang alon sa sandaling may dadaan na malaking sasakyan. Apektado ang mga motorista at residente sa Mandaue City, Lapu-Lapu City, Talisay City, Minglanilla at iba pa, at mismong ang Cebu City kung saan ang pinakamataas na naitalang baha ay umabot pa hanggang leeg. Iilang mga sasakyan at motorsiklo ang nalubog sa baha sa ilang daan kung saan nakaparking ang mga bihikulo. Matinding traffic naman ang aray ng iilang motorista dahil hindi makadaan sa taas ng baha, kaya kahit ang mga bus ay hindi makalabas sa mga terminal dahil maiipit pa rin ito kung babiyahe man sa nakatakdang oras. Nagpaalala si Cebu City Councilor Dave Tumulak, ang chairman ng City Committee on Disaster Management, na mag-ingat sa pagtangka na lumabas dahil sa peligro ng flash floods sa mga low-lying areas ng syudad at sa mga landslide-prone areas sa mountainous barangays. Sa kabilang banda, agad naman nagdeklara ng suspensyon ng mga klase sa mga night schools si Cebu City Mayor Nestor Archival Senior at agad nagpa-deploy ng mga city buses sa rekomendasyon na rin ni Councilor Tumulak para humakot ng mga stranded na pasahero sa Cebu City.
Mostly of the urban barangays uh, naka-experience po ng baha. Dahil po sa malakas na ulan, hindi natin inaasahan na napakalakas ang ulan. Kaya nga yung uh, Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office nagpapadala ng mga rescue team at saka tumulong naman sa atin yung Department of Engineering para pagpapadala ng mga heavy equipment doon sa mga lugar na nasantala ng malakas na ulan at saka baha.
Mula rito sa Bombo Radyo Cebu, ito si Bombo Ken Apor ng Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!